Taong two thousand nine nang maging O F W sa Saipan ang asawa ni Melanie. Matapos ang tatlong taon na sila'y nasa long-distance relationship, nabisto ni Melanie ang ginawang pagtataksil ng kanyang mister.
Bali, binuksan ko yung Facebook niya. Tapos doon ko nakita. May message yan silang dalawa. Ano sila? Mag-girlfriend. Sabi, sobrang ano, sakit kasi alam mo na, di ba, parang ano lang, yung, yung ang saya-saya niyo. Tapos parang wala kang iniisip na wala kayong magiging problema.
Mula noon, naging matamlay ang relasyon ni Melanie at ng kanyang asawa. Tiniis ni Melanie ang sama ng loob alang-alang sa kanilang nag-iisang anak. Ngunit,
Ang hirap kasi parang hindi ka matulog sa gabi. Tapos iniisip mo siya. Dapat hindi ko na siya pinapunta doon. <laughs> Para hindi na nangyari yun.
sa kanyang pagkabalisa, nakapanood siya sa telebisyon ng The seven hundred Club Asia.
Parang nagustuhan ko siya. Tapos parang sabi ko sa sarili ko, parang ito yung way na bigay ni Lord na dito ako kumapit, dito ako kumapit. Tapos napapanood ko, di ba, may mga mag-asawang nag-aaway, nag-iwalay, nagbabalikan. Sinabi ng host na merong isang babae na namumroblema sa ano marriage nila. Parang doon ako talaga na-excite na parang para sa akin to ah, parang feeling mo pinagpe-pray ka na agad nila.
Nabuhayan ng loob si Melanie at nagkaroon ng pag-asang maayos ang relasyon nilang mag-asawa. Nanalangin siya sa Diyos at pinanghawakan ang salita nito na ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghihiwalayin ng sinuman. Sa halip na mag-alala sa problema, pinili niyang maging pagpapala sa iba sa pamamagitan ng pagsuporta sa gawain ng C B N Asia.
Nakita ko doon yung mga tao, talagang sobrang daming nangangailangan. Pinanghawakan ko lang naman na, di ba yung sinasabi mo, magbigay ka ng ano mo, taos sa puso mo, babalik din naman sa'yo ng siksik, liglig, umaapaw.
Dahil sa inspirasyong dala ng The seven hundred Club Asia, naging taga-subaybay siya ng programa. Kumilos ang Diyos sa buhay ni Melanie. Nabigyan silang mag-asawa ng pagkakataong mag-usap at magpatawaran sa isa't isa.
Siya na nagsabi na ano, tumigil na siya, tapos magbabago na siya. Na ano naman ako na sincere naman siya sa paghingi niya ng tawad, tsaka pinaliwanagan ko din naman siya.
Unti-unting nanumbalik ang tiwala ni Melanie sa asawa na naging daan sa pagsigla muli ng kanilang pagsasama.
Bumalik na sa dati yung ano niya, yung oras na tumatawag na sa amin, tapos palaging anak ko na lang yung ano niya, kausap, ako, ganun. Magtiwala ka lang sa Panginoon talaga. Yung Panginoon lang talaga yung makakaano sa atin eh, makakatulong.
Di nagtagal, nakapag-umpisa ng maliit na food business si Melanie habang nakalipat sa mas magandang trabaho sa Saipan ang kanyang asawa. Sa kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay, muling nakapag-donate si Melanie sa gawain ng C B N Asia.
Hindi ka dapat pala lagi talagang mawala ng pag-asa. Matuto kang lumaban sa buhay. Tapos yung maging malapit ka nga kay Lord, talagang walang imposible sa dasal. Basta mananalig ka lang talaga.